Tapos na, guys. Nasaan yung ano? Nasaan yung tinapay?
Hindi ko na kaya kainin.
May take out pa, guys. May merienda pa pag-uwi sa bahay. Take out.
Tutulog.
<laughs>
Kakainin ko yung pagkagising.
Take out pa. Ano? Pagkagising, kakainin.
Tutulog ako. Labo. Wala, malayo ba? Bibili yan ng tiles.
Hmm?
Ah! <laughs>
<laughs> Biglang tumalsik.
Amuga. Amuga, Lola.
Huwag mo patawanin.
<laughs> Nakita yun.
Oh, biglang tumalsik yung yelo. Ang laki naman kasi ng baso. Halos hindi maubos.
May lion ka ba? Sabi ng nurse, tubig na ng tubig.
Ayoko na.
Unang inom, Sprite. <laughs>
Bawal nga daw matamis eh.
Hindi naman ako mahilig sa matamis. Ha?
Matamis nga yun.
Eh di mo namin inom ng tubig. Nandito pa yung tubig.
Bakit nakikita yung kamay ko doon?
Ganda ka.
Bakit yun? <laughs> Bakit yun? Bye-bye, guys. Bye-bye.
Sarap na.